Sa isang payak na baryo kung saan ang alon ang musika ng umaga, isinilang ang isang batang tila nilimita na ng kahirapan ang tadhana. Anim na magkakapatid, isang silid. Pero kahit mahirap, sa mata ni Richard, masaya ang kanyang kabataan. Dahil sa gitna ng kakulangan, nandoon ang pagmamahalan. Ngunit sa bawat alon ng kahirapan, may kamay ng gobyerno at malasakit na handang umalalay. Sa ilalim ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, libo-libong kabataan ang binibigyan ng pag-asang magtagumpay sa pamamagitan ng Fisheries Scholarship Program, isang programa na naglalayong gawing lider ng kinabukasan ang mga anak ng mga mangingisda.
Ang FSP ay isang programa ng BFAR na ito ay may tatlong types. Yung isa is for scholarship for the children of the small-scale fishers. Pangalawa is for the industry player at saka may additional tayo na for the indigenous people. So ito ay nagbibigay ng scholarship for those deserving students na kukuha ng mga fisheries courses, which eventually they will be working with the industry that will help benefit our industry as well. Of course, we are investing in a long term. These are deserving students, and we are expecting for leaders that will be produced in this program. So being the leader and in the future and preparing them at present, they are assets. They can help the fishery sector in terms of food security, fisheries production, and even the nutritional requirements for our sector and for the people.
Fisheries, mangingisda tayo, tawanan, pangungutya, pagdududa. Ngunit sa isang sulok ng silid, may batang piniling sumubok. Sa tulong ng tiyahin niyang guro at ng DA-BFAR Fisheries Scholarship Program, tinahak ni Richard ang landas ng pag-asa.
Dati, ang gusto ng mga tita ko is for me to become a teacher. Gusto nilang maging teacher kasi tatlong tita ko, isang tito ko, dalawang tita ko, both teachers. Tapos yung isa naging principal pa, tapos yung isa sa college pa. Pero ayoko nun. Ang unang dream ko talaga is to become a lawyer. Kaso, wala, hindi kaya. Eventually, nakapasa ako ng BFAR. So yun, from lawyer, dito tayo sa fisheries. Napunta ako ng fisheries.
Dokumentong mahirap kunin, pamasahe na kailangang ipangutang, at sa unang pagkakataon, lilisanin ni Richard ang bayang kanyang kinalakhan, hindi para magbakasyon, kundi para subukin ang kanyang kapalaran.
Mahirap kasi malayo. Another struggle siguro is living alone. Kasi nasanay akong anim kami sa bahay, tapos may mga kapatid, may parents. Sa dorm kasi, knowing na you're from the province, tapos hindi mo rin kilala ang ibang province, medyo mahirap ang adjustment period. That's why, ang pinaka-goal ko lang talaga, kahit hindi mag-cum laude, for as long as ma-achieve ko lang na maipasa ko ang semester ng UP.
UP College Life, tatlong salita, ngunit sa kanya'y tatlong aral. Tipid, tiyaga, tiwala. 400 pesos kada linggo, sardinas sa almusal, sardinas sa hapunan, pero kahit gutom, hindi siya sumuko. Habang lumilipas ang panahon, natutunan niyang mahalin ang kursong hindi pinapansin at minamaliit noon. Dahil sa fisheries, natutunan niyang mahalin ang dagat, ang pinagkukunan ng buhay ng milyon-milyon.
Hardworking kasi si Richard. So I know they had difficulty in my class. Ang tinuturo ko kasi ay identification ng mga isda during that time. So, pero hardworking naman si Richard. So eventually he did well in my class. And he worked well with his groupmates naman. Isang maalala kong magandang kuan kay Richard, hindi yon siya nag-absent. He really attended my class and always present talaga. So, doon nakapapakita niya talaga kung ano siya hardworking.
Parang walang dull moments kung siya yung kasama mo. Lagi siyang masaya, and every time mahilig siyang mag-crack ng joke. So, siguro naging click din kami kasi ako mahilig din ako mag-crack ng mga jokes. He projected himself as an inspiration na kahit na ganito siya, LGBTQ siya, Hindi yun ano, hadlang para maging successful siya sa kanyang buhay. Yung parang, ang alam ko, kahit alam ng pamilya niya na ganun siya, hindi siya parang dina-downgrade or something. Parang proud sa kanya yung pamilya niya kasi nga, hindi niya pinabayaan yung mga pamilya niya, lalo na yung mga kapatid niya. As in, tumulong talaga siya sa pagpapaaral ng mga kapatid niya hanggang sa ngayon na may mga sarili-sarili na silang buhay.
Mula sa scholarship, naging kawani siya ng BFAR. Walang kasiguruhan, walang benepisyo, ngunit may paninindigan. Ang bawat araw sa opisina ay alay sa pamilya. Ang bawat ulat, alay sa karagatan. Hanggang isang araw, ginantimpalaan ng tadhana ang tiyaga. Naging regular na kawani si Richard. Sa mga panahong sinusubok ang bayan, nariyan ang BFAR kasama si Richard sa paghatid ng tulong, sa pagbangon ng mga mangingisdang nawalan ng lahat.
Si Richard, dedikadong tao. He doesn't mind kung sino ka man, kung ano man yung estado mo. As in, yung sa kanya is nagtatrabaho ako. I have to give my best, yung sa kanya. So, walang ano, wala siyang tinitingnan na mahirap or madali. Sa kanya, trabaho lahat. As yung nakikita ko sa kanya is, ano siya, he wanted to do a better yung mga sa trabaho niya.
First, no, nakita ko sa kanya as my former staff, no. So, masigasig siya, no, sa trabaho. At siyempre, he could find ways, no, and means to accomplish ng mga task na binibigay ko sa kanya. Okay, so, sa Provincial Fishery Office doon sa Antique, malaking naiambag rin niya, no, sa accomplish our task, no, especially sa mga project implementation namin, coordinations with the local government unit and sa mga mangingisda, no, sa mga fisher folks associations and leaders, no. So he really try, no, to connect and to talk, no, with those stakeholders namin para to magkaroon ng kooperasyon, no, magkaroon ng suporta sa programa ng pag-implement namin ng mga fisheries program, projects and activities sa probinsya ng Antique.
Sa Antique, tumulong siyang iangat ang mga LGU. Sa Caluya, kasaysayan ang naisulat, 30 million pesos para sa masaganang karagatan. Ngayon, bilang OIC ng PFO Aklan, si Richard ay patuloy na naglilingkod sa ilalim ng bandila ng BFAR.
Nakita ko din yung love niya for helping fisheries industry kasi yung pinag-usapan lang namin yun nung college, anong pwede nating maitulong sa bansa at paano natin maibabalik yung tulong sa atin ng BFAR through the scholarship na nakuha namin kasi BFAR scholar din ako. So ngayon, mas nakita ko, wala, yung pinag-usapan lang namin, ito ngayon ginagawa niya na.
You are an inspiration, no, sa lahat ng mga younger generations, especially dun sa mga students na gustong mag-pursue ng fisheries as a career.
Richard, as your advisor, as your teacher, always put in your mind at sa iyong sarili, sa iyong heart na dapat gumawa ka ng sakto with integrity, then positive outlook sa iyong sarili at tumulong ka sa iyong kapwa.
Ang kanyang tagumpay ay salamin ng misyong isinusulong ng BFAR, ang gawing inspirasyon ang bawat alon at ang bawat FSP scholar maging tagapangalaga ng ating yamang dagat. Sa tulong ng mga programang gaya ng Fisheries Scholarship Program, ang BFAR ay patuloy na bumubuo ng mga lider na katulad ni Richard, mga lingkod bayang mula sa dagat, para sa dagat. Ngayon, malinaw ang sagot. Dahil ang dagat ay hindi lamang kabuhayan, ito ay buhay. At siya ay naging bahagi ng pagsagip at pagpapaunlad dito. Mula sa batang halos hindi makalabas ng baryo, ngayon'y kinikilalang lider ng mga bayang umaasa sa biyaya ng tubig. Mula sa tanong na "Kaya ko ba?", ngayon'y buong tapang niyang sinasagot, "Nagawa ko para sa pamilya, para sa bayan, para sa karagatan."
Nagpapasalamat sa BFAR kasi binigyan kami ng ang anak ko opportunity, malaking tulong para sa amin, nakaraos-raos kami. Kay Richard din, kahit papano nagsikap siya nang hindi niya rin maranasan yung hirap na naranasan namin.
Siya si Richard E. Cordero, isang FSP scholar, lingkod, leader, at sa likod ng kanyang paglalakbay, nariyan ang BFAR na patuloy na nagbubuo ng mga alon ng pagbabago sa bawat baybayin ng bansa. Kapag ikaw ay lumaban para sa iyong pangarap, maging alon ka. Dahil ang alon, kahit gaano kaliit, kayang baguhin ang baybayin ng kinabukasan.